Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ilang mga bagong halal na government officials sa Pasay City. Layo ng pagpupulong ang mas paigtingin pa ang ugnayan ng national at local government ng bansa. Ang detalye ihahatid sa atin ni J B Piedragoza.
Sa isang merienda sena na ginanap sa Pasay City, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa harap ng mga bagong halal na opisyal mula sa local government units ang hangarin niyang mas pagtibayin pa ang koordinasyon sa pagitan ng nasyonal at lokal na pamahalaan. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, mahalaga ito upang maabot ng administrasyon ang layo nitong makapagbigay ng dekalidad na serbisyo sa bawat mamamayang Pilipino. Tinukoy rin ng Pangulo ang muling pagsuri sa kasalukuyang sistema at pulisiya upang matiyak na natutugunan ang mga pangangailangan ng mga Pilipino. Kaugnay niyan, inilatag ng punong ehekutibo ang ilang mga hakbang na ginawa ng administrasyon. Kabilang na ang pagsusulong ng National Digitalization Policy para pag-isahin ang sistema sa lahat ng antas ng pamahalaan upang maiwasan ang katiwalian at ang pagpapatayo ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Centers para mas mailapit ang serbisyong medikal sa komunidad. Iginiit din ng punong ehekutibo ang ugnayan ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga pambansang proyekto, katulad na lamang ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps at ang twenty pesos na kilong bigas. Samantala, hinimok rin niya ang mga lokal na opisyal na makiisa sa newly elected officials Performing Leadership for Uplifting Service o NEO Plus program na isang inisyatiba ng Department of Interior and Local Government o D I L G. Layo nitong palakasin pa ang mga kakayahan ng mga bagong halal na mga opisyal tungo sa Bagong Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, J B Piedragosa, Congress News.